Ika-21 Kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Job at nagsabi, "Pakinggan ninyong mainam ang aking pananalita, at ito'y maging inyong mga kaaliwan. Pagdalitaan ninyo ako, at ako na may magsasalita, at pagkatapos na ako'y makapagsalita, ay manuya kayo. Tungkol sa akin, ay sa tao ba ang aking daing? At bakit hindi ako maiinip? Tandaan ninyo ako, at matigilan kayo, at ilagay ninyo ang inyong kamay sa inyong bibig. Pagka aking naaalaala nga ay nababagabag ako, at kikilabutan ang humahawak sa aking laman. Bakit nabubuhay ang masama, nagiging matanda, oo, nagiging malakas ba sa kapangyarihan? Ang kanilang binhi ay natatatag na kasama nila sa kanilang paningin, at ang kanilang mga suwi ay nasa harap ng kanilang mga mata. Ang kanilang mga bahay ay tiwasay na walang takot, kahit ang pamalo man ng Diyos ay wala sa kanila. Ang kanilang baka ay naglilihi at hindi nababaog. Ang kanilang baka ay nanganganak at hindi napapahamak ang kanyang guya. Kanyang inilabas ang kanilang mga bata na gaya ng kawan, at ang kanilang mga anak ay nangagsasayawan. Sila'y nangag-aawitan, nakatugma ng pandereta at alpa, at nangagkakatuwa sa tunog ng plauta. Kanilang ginugugol ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan, at sa isang sandali ay nagsisilusong sila sa Sheol. At sinasabi nila sa Diyos, "Lumayo ka sa amin, sapagkat hindi namin ninanasa ang pagkaalam ng inyong mga lakad. Ano ang makapangyarihan sa lahat na siya'y paglilingkuran namin? At anong pakinabang magkakaroon kami kung kami ay magsidalangin sa Kanya? Narito ang kanilang kaginhawahan ay wala sa kanilang kamay. Ang payo ng masama ay malayo sa akin. Gaano kadalas pinapatay ang ilawan ng masama? Na ang kanilang kapahamakan ay dumarating ba sa kanila? Na nagbabahagi ba ang Diyos ng mga kapanglawan sa kanyang galit? Na sila'y gaya ng dayami sa harap ng hangin at gaya ng ipa na tinatangay ng bagyo? Inyong sinasabi, inilalapat ng Diyos ang kanyang parusa sa kanyang mga anak. Gantihin sa kanyang sarili upang maalaman niya. Makita ng kanyang mga mata ang kanyang pagkagiba at uminom siya ng puot ng makapangyarihan sa lahat. Sapagkat anong kasayahan magkakaroon siya sa kanyang bahay pagkamatay niya, pagka ang bilang ng kanyang mga buwan ay nahiwalay sa gitna. May makapagtuturo ba ng kaalaman sa Diyos? Dangang kanyang hinahatulan yaong nangasa mataas. Isa'y namamatay sa kanyang lubos na kalakasan, palibhasa't walang bahala at tahimik. Ang kanyang mga suso ay puno ng gatas, at ang utak ng kanyang mga buto ay halumigmig.
At ang iba'y namamatay sa paghihirap ng kaluluwa at kailanman ay hindi nagkakalasa ng mabuti. Sila'y nahihigang magkakasama sa alabok at tinatakpan sila ng uod. Narito ang nalalaman ang iyong pag-iisip at ang mga maling haka ng inyong inaakala laban sa akin. Sapagkat inyong sinasabi, saan naroon ang bahay ng prinsipe? At saan naroon ang tolda na tinatahanan ng masama? Hindi ba ninyo itinanong sa kanilang nangagdadaan? At hindi ba ninyo nalalaman ang kanilang mga pinagkakakilanlan? Na ang masamang tao ay natataan sa kaarawan ng kasakunaan? Na sila'y pinapatnubayan sa kaarawan ng kapootan? Sinong magpapahayag ng kanyang lakad sa kanyang muka? At sinong magbabayad sa kanya ng kanyang ginawa? Gayon may dadalhin siya sa libingan at magbabantay ang mga tao sa libingan. Ang mga bugal ng libis ay mamabutihin niya, at lahat ng tao ay magsisisunod sa kanya gaya ng nauna sa kanya na walang bilang. Paano ngang inyong aaliwin ako ng walang kabuluhan? Dangang sa inyong mga sagot ang naiiwan lamang ay kabulaanan.